This is the before and after. At dahil nagsawa na si Nani Maricel sa kanyang black hair, gusto niya na daw magpakulay. Sabi ko, para hindi na siya gumastos ng malaki, kami-kami na lang gagawa dito sa bahay. Magdi-D I Y na lang nga kami at tamang-tama meron ako nakita dito sa TikTok. Sikat ito na brand ha, Bremod. At it comes with oxidizer na din ha, or kilala sa ating solution. nine percent ang pinili ko kasi mas effective yun, yun yung mga ginagawa namin dati kapag wala kaming pang salon. And take note, isang pair ng kulay at oxidizer lang yung binili ko para sa ganyang kahabang buhok ni Nani Maricel. Mga nasa forty minutes din yung binabad nila, tapos binanlawan namin using this argan oil. Si Habi na nga ang gumawa nito kasi nga pregi ako at napakalakas ng chemical nito. Sa sobrang lakas ng amoy nito, napagamit na nga si Habi ng gloves. And syempre, i-blow dry natin using my aesthetic hair blower. Sobrang gaan at sobrang mura lang to, hindi din siya maingay at napakaganda gamitin. You can do styling at makakontrol mo din yung level ng init niya. Sa left side yung kulay puti ay level ng hangin niya, yung pula naman ay level ng init niya. And now the moment of truth, yung black naging tada! Brown na! Ash blonde ng kulay nito at sa murang halaga may ganyang kulay na buhok ka na. Kaya kung gusto nyo makatipid, mag-D I Y na lang kayo. Syempre marami tayong available kulay depende sa prefer nyo. Talagang hindi ko inakala na sa isang bottle lang ay magkakasya na to sa level ng buhok ni ate. Kaya ano pang inaantay nyo mga madam ko? Mag-check out na din kayo. Ilalagay ko sa yellow basket. Bye-bye!